Pasig River Rehabilitation Project ni P B B M, suportado ni Mayor Lacuna. Inihayag ni Manila Mayor Honey Lacuna ang kanyang buong suporta sa inilunsad na Pasig Bigyang Buhay Muli o P B B M Project ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon kay Mayor Lacuna, naniniwala siya kay Pangulong Marcos at kumbinsido itong napapanahon ng ituloy ang rehabilitasyon ng Ilog Pasig. Bakit nga ba dapat suportahan ang Pasig River Rehabilitation Project ng Administrasyong Marcos? Tara, alamin natin. Master Plan ng Interagency Council for the Pasig River Urban Development ang Pasig Bigyang Buhay Muli Project. Sakop ng rehabilitation at development project na ito ang twenty-five kilometer na kahabaan ng ilog mula Manila Bay hanggang Laguna de Bay. Upang lubusin ang economic potential ng Ilog Pasig, plano itong gawing commercial area at tayuan ng public parks. Popondohan ang naturang proyekto ng pribadong sektor. Nang sinabihan si Mayor Lacuna ni Pangulong Marcos na makipagtulungan sa proyektong ito, pumayag agad ang alkalde. Anya, makakatulong ang development na ito sa tourism ng lungsod at makapagbibigay ng dagdag na kita. Ayon sa alkalde, maging si First Lady Liza Araneta Marcos na lead proponent ng Pasig Rehabilitation Project ay natutuwa sa inisyatibang ito. Pagtitiyak ni Pangulong Marcos, hindi lang sa simula gagawin ang rehabilitasyon sa Ilog Pasig dahil maigi nilang tututukan ito ng First Lady. Samantala, hindi dapat mag-alala ang informal settlers na maapektuhan ng pag-aayos sa Ilog Pasig. Ayon kay Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, higit sa ten thousand na pamilya ang ililipat sa maayos na tirahan sa pamamagitan ng housing programs ng pamahalaan. Alam ni Pangulong Marcos na mahaba-habang panahon ang kinakailangan upang tuluyang maayos ang Ilog Pasig na ilang dekadang napabayaan. Ngunit, mas mapapabilis ang rehabilitasyon nito kung pagtutulungan at pagsisikapan ito ng lahat. Sabi nga ni Pangulong Marcos, para ito sa susunod na henerasyon. Ikaw, suportado mo rin ba ang Pasig River Rehabilitation Project ng Administrasyong Marcos? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.